Mabuhay po kayong lahat at salamat po sa inyong paanyaya, sa inyong pong napakahusay na programa.
Ayan!
Salamat po sa inyong sigasig sa paggamit ng wikang Pilipino sa inyong pong mga programa.
Opo, siguro ituloy ko lang yung aming napag-usapan kanina ni Prof. Encinas, ano? Ano naman ho ang, well, sinasabi niya kasi may Gen Z na, may social media na ngayon at ang mga bata talagang ang social media na ang kanilang partner sa pang-araw-araw na pamumuhay. Paano po ho ito tinitingnan ng Komisyon ng Wikang Pilipino? Hindi ho ba kayo nakakaramdam na parang agrabyado ng Tagalog at iba pang lingwaheng Pinoy dito ah?
Tama ka dyan, Sir Paulo. Parang ganyan ang aking sentimiento rin, ano? At ang totoo nito, ang mga umuusbong na mga ganyan mga uri ng mga salita o mga pauso na mga salita, sir, ay mga ano yun eh, tinatawag namin dyan ay linguistic fad. Ano? Yan ay bunsod ng isang kulturang popular, ano, pop culture, ano, at pag lumaon nawawala rin yan eh, ano, mga novelty yan kasi ng mga salita na ginagamit, ano.
Mm.
At kung titignan natin, hindi naman ito isang threat, ano, para sa wikang Filipino, sapagkat yan nga ay linguistic fad, yan din ay nawawala, ano, pag lumaon.
Mm. Mm.
Ang maganda kasi nito ay pinapakinang kasi nito yung paggamit ng wika ay talagang pinapakitang dynamiko, ano, sa bawat panahon at yugto nito, mayroong ganyan mga linguistic fad. Halimbawa na lang yung masalitang parekoy, ano pa ba, yorme, di ba?
Mm.
At marami pang iba na <laughs> umuuso rin nung panahon ng dekada 80, 70, ano, 90, di ba?
Mm. Parang ano to Kom eh, parang yung lumang kasabihan, sige, magprosesyon lang kayo kahit anong haba naman yan, sa simbahan pa rin naman ang tuloy niyan eh.
Tamang gano'n, tama yung gano'n, ano, umuuso yan kasi yun po ang ano, yan ang konsepto ng at dinamiko ng wika eh.
Mm.
At yung mga bagong sibol ng mga kabataan ngayon, syempre nag-iimbento rin sila ng kanilang mga sarili nilang mga katawagan, ano, mga salita, ano, na sila mismo yung nagkakaintindihan. Kaya nga sinasabi natin ang wika ay ano, arbitraryo, ano yan, tinatakda ng dalawang nag-uusap, ano, nagtatalastasan kung ano ang naiintindihan nila. Kaya nga yung mga gilinggo, meron sila mga takdang mga salita na hindi natin naiintindihan ng common na mga tao. Ano?